Happy birthday, Miles! Wow, nagkaisa-isang bumati kay Miles, bossing.
Yeah! Thank you, Bossing. Thank you po!
Oo.
Yay!
Pati, pa, ano pong pangalan nyo?
Joji Ohilia po.
Ano po?
Joji Ohilia.
Huh?
Joji Ohilia.
Ohilia.
Kayo po?
Sino yun?
Papa ko yun eh.
Kilala mo?
Papa ko yun ah.
Kilala mo to?
Tatay mo?
Papa ko yun?
Kilala mo ba to, <laughs> Miles?
Oo! Tatay ko nga! <laughs>
Tatay mo to?
Papa mo?
Ikaw naman, di ba sinasabi ng imbit?
Ay, pa!
<laughs>
Aww. Ah. Ba't umiyak tatay ko? <laughs> Ba't ka ano nakakaiyak doon? <laughs> Ay, pa!
Ano po masasabi nyo kay Miles? Tanggalin nyo na po yan.
Advance happy birthday sa kanya.
Kamukha ni Miles, oh.
Ano ba yan?
Oo nga, bossing.
Papa, ba't ka nandito?
Wala, na-miss lang kita.
Yeah! Thank you, Papa.
First time daw niya na mapanood kay live.
Oo, live! Di siya nakakasama kasi. Thank you, Pa. Ba't ka naiiyak pa?
Ah, wala. <laughs>
Parang naiiyak ka pa, iiyak mo yan.
Hindi, okay lang.
<laughs> May knock-knock ka ba dyan?
Ah, mapilitin tatay mo.
Baka may knock-knock si Papa.
Thank you, Papa. Kanina ka pa dito, pa? We. Ba't di kita nakita?
Opo. Secret daw eh.
Ah, secret. Thank you, Pa.
Secret lang. Ano pong mensahe nyo kay Miles?
Ah, yun nga, advance happy birthday, tsaka good luck sa mga projects mo.
Thank you, Papa. Love you po.
Enjoy po kayo manood, ah.
Yung nakaupo sa taas.
Ha? First time nilang manood ng live kay Miles.
Thank you po. Thank you. <laughs> Hindi ko alam sasabihin ko. Thank you po.
First time niya, ano masasabi niya sa anak niya?
Nakakatawa ba ako pa?
Oo.
Oo na! <laughs>
Siyempre, boss. <laughs>
At least galing sa tatay, nakakatawa ka, di ba?
Thank you, Papa. Love you po.
Wala ka bang naknak kay Miles?
Wala po eh.
Ay, wala pa.
Ay, wala. Ikaw ba may naknak kay Papa?
Siyempre, it's a tie, wala rin. <laughs> Love you, Papa.
Happy birthday, friend!
Mag-enjoy ka lang dyan.
Enjoy po kayo, ha? Enjoy, enjoy, enjoy. Welcome po sa studio namin.